Ito pala ang dahilan kung bakit tinanggal si McCoy De Leon sa Batang Quiapo. Nagtapos na nga ang karakter na David ni McCoy sa BQ, na inabot ng 2 taon at ang daming nag-comment nga sa kanya nang mag-post siya ng pamamaalam at pasasalamat sa lahat ng nakatrabaho niya. Ibinahagi kasi ni McCoy ang kanyang farewell at appreciation post para sa pamamaalam niya sa karakter na ginampanan, si David Dimagiba, na pasaway na kapatid ni Tanggol, na ginagampanan naman ni Coco Martin na siya ring direktor nito. Pinatay na nga sa episode noong Martes ika-24 ng Hunyo, ang kanyang karakter matapos siyang pagbabarilin ni Miguelito Guerrero, na ginagampanan naman ni Jake Cuenca, na kalaban ni Tanggol sa pagka-mayor ng Maynila. Totoo palang nagkasugat si David o McCoy De Leon, sa inabot na saksak kay Jake Cuenca as Miguelito, noong patayin siya nito sa seryeng FPJ's Batang Quiapo. Ipinakita ng aktor sa kanyang Instagram ang sugat na nakuha niya sa saksak ni Jake, at ang caption niya, "Para mas ramdam magpasaksak ka talaga, joke lang. Mahirap iwasan talaga sa trabaho to." Marami ang nanghinayang matapos ngang umexit na si McCoy De Leon sa Batang Quiapo. Pero magiging busy na umano ang aktor, dahil may susunod itong gagawin na project. Samantala, narito ang long post ni McCoy, para sa mga nakatrabaho niya sa FPJ's Batang Quiapo. Sa lahat ng katrabaho ko sa buong set during taping, ang daming memories na mamimiss ko. Kasama na ang mga discussion ng lines, minsan napapagalitan din kami. Puyat, pagod, mga sugat at pasa, mga tawanan, mga kwentuhan at simpleng bonding moments on set. Salamat sa 2 taon at kalahati ba naman, tinuring ko na rin itong isa pang tahanan. Ngayong wala na si McCoy De Leon sa Batang Quiapo, tila magkakaroon na siya ng oras sa kanilang anak na babae ni Elisse Joson, na si Felice.